Maulit pa yung yung ganun, yung pagbakasyon namin na bonding sa mga kuwan ko lang kasi para may ipakita ko. Kuwan ba? Pang What's up mga ka-wordy natin dyan? Panibagong vlog, panibagong araw na naman tayo. Yan. Eh, ngayon lang tayo nakapag-vlog ulit. Ah, kumusta na kayo dyan mga ka-wordy natin dyan? <laughs> Ito, nag nagpapalakas pa rin. Ngayon lang ako nakapag-vlog kasi wala tayong may vlog ngayon. Kasi nandito na tayo sa uh, trabaho natin. Uh, wala tayong mapupuntahan na iba. Dito lang tayo. Uh, ikot-ikot. Yan. Kaya mga ka-wordy natin dyan, sana suportahan niyo pa rin ako sa aking munting pangarap. Uh, napanood niyo yung mga vlog ko, yung uh, pagbakasyon namin sa probinsya ng mga kamag-anak ko. Ah, mga kapatid ko, saka mga pamangkin ko. Yan, nag enjoy doon, enjoy. Na may mga vlog ako doon na uh, binding namin. Na papanood niyo lahat doon sa mga upload na uh, previous upload ko. Uh, pinagagawa namin noong nasa bakasyon kami sa uh, Cagayan. Enjoy talaga ang kasama namin, enjoy yung bonding, uh, pag-swimming, panguha ng mga seafoods, tapos yung pag-picnic namin, kain, yung tinatawag nila na uh, cats and cook. Wow. Ginawa namin yon. Uh, pagkakuha, marami na kami nakuha. Yan, lulutuin na namin yung mga tinatawag na sea urchins, pero tinatawag dun sa amin na pupot, saitil, saka yung crabs na uh, na pangalan na crabs yun, yung kwan, yung ibang klaseng crabs. Doon lang din na matatagpuan sa amin yun na, na crabs na kakaiba. Ang ganda nga eh, ang sarap. Ah, mayroon pa yung, ay, yung mayroon pang kwan, yung kuyad. Pero buwis buhay talaga ang pagkuha nun sa dagat kasi sa naabutan ng ulan, ay ng alon, yung sa
Pwede na!
may bato, nakadikit kasi sa bato yun, yung inaabot ng alon. Kaya doon ka kukuha. Ang lakas talaga ng kwan, alon man. Yung kuya ko talaga magaling. Ako natatakot ako lumapit doon eh. Kasi sobrang lakas ng alon. Kung mapanood niyo yung mga pagkukuha ko, mag ma-enjoy kayo. Uh, na-vlog ko lahat yun eh, yung pagkuha, ayan. Na-vlog ko lahat yun.
Pero sana uh, maulit pa yung yung ganun, yung pagbakasyon namin na banding sa mga kapatid, mga pamangkin. Uh, binabalak namin sa after two years, bakasyon kami ulit sa makaipon kami ng pangmasahe. Yan. Enjoy kasi sa habang malakas pa yung tatay din namin. Yun, makapunta doon, uh, banding-banding. Pero sana makasahod ako kasi para eh, konting maibigay din sa magulang. Ang pangarap ko eh, makapagsahod sa itong sa YouTube para meron tayo may share sa pamilya natin, pamilya ko. Sana panoorin yung mga previous vlog ko para ma-monetize tayo, makaipon tayo ng watch hour. Mga kawordi natin dyan, supportahan nyo ako sa aking munting pangarap. Uh, di ba lagi kong sinasabi sa inyo na uh, humingi ng support para sa aking munting pangarap. Um, pagpasensya na kayo kung kan, kung bihira lang ako makapag-upload kasi may pasok din ako sa work ko kasi kailangan din eh. <laughs> Kailangan din. Ayan, dito ako sa taas oh. Uh, ikot-ikot lang. Sige mga kawordi natin, hanggang sa susunod na vlog. Sana subaybayan nyo ako sa mga susunod ko pang mga upload. Sige, bye-bye.